Legit ba yung negosyong pinasok mo o papasukin mo? Yan ang tanong na sasagutin natin sa video na to. Ako nga pala si Sonny Labayna, ang magiging gabay mo habang naglalakbay tayo papunta sa tagumpay. Alam mo ba na kulang ang SEC or DTI registration para tignan kung legit ang isang business? Kailangan tignan mo rin yung kanyang pagpapatakbo kung magiging pangmatagalan ba yung negosyo na papasukin mo. Ngayon, may nakita akong video dun pinaliwanag kung ano ba yung mga kailangan mong i-check. So panoorin natin sabay ngayon etong video na to.
Nakita mo na ba to sa feed mo? Malamang narinig mo na rin ang mga bali-balitang ganito, mga na-scam at nawala ng pera dahil naengganyo silang mag-member at mag-invest ng pera sa kumpanyang hindi naman pala legit. Kadalasan, ganito ang nangyayari sa kanila. Inaalok silang sumali ng kumpanya na may malaking membership o entry fee. Kikita daw sila ng pera kahit hindi magbenta, basta mag-imbita lang ng bagong miyembro na ganun din ang gagawin sa pangakong may komisyon o porsyento sila mula sa mga bagong recruit na ito. Isa itong tuloy-tuloy na cycle kung saan ang perang nanggagaling sa baba ay pumupunta lamang sa taas. Yan ang tinatawag na pyramiding. Habang tumatagal, hindi lang maliit na pagkalugi ang nagiging epekto nito, kundi malaking kawalan ng pera para sa mga biktima, mapanegosyante, estudyante o OFW. Dahil lang sa pangako, dodoble o titriple ang pera nila. Sad no? Sa umpisa lang pala at hindi pang matagalan. Teka, eh bakit yung kumpare mong inaalok ang mag-member may bagong kotse at yung 20 years mo ng kumare nakapagpundar pa ng parlor? Good question. Hindi kasi lahat ng direct selling company o mga kumpanyang nag-aalok ng produkto sa pamamagitan ng one-on-one selling ay pyramiding. Sa katunayan, karamihan sa kanila lehitimong negosyo na tumutulong sa mga miyembrong kumita sa legit o legal na paraan. E paano mo naman malalaman kung legit ba yan o hindi? Gamit ang tinatawag na 8-point test, maaari nating malaman kung legit direct selling o pyramiding ang ating papasuking negosyo. Suriin at sagutin ang checklist na to para malaman kung legit ba yan. Una, may produkto bang binibenta sa'yo si kumare o kumpare? Ang legit na direct selling sa pagbebenta ng lehitimong produkto kumikita, habang sa pyramiding, kadalasan ay puro sa recruitment fees lang. Ang komisyon ba na kikitain ay mula sa pagbebenta ng produkto at hindi mula sa registration o entry fees ng mga recruit? Kapag ikaw ay kumikita galing sa registration fee ng recruits, maski may kasamang produkto pa ito, pyramiding yan. Dahil sa legit, mula sa binentang produkto, galing ang kita.
Hindi ba posisyon ang layunin ng pagbebenta ng produkto? Sa pyramiding kasi, pati posisyon pwedeng bilhin. Ang isang tao ay pwedeng magkaroon ng dalawa o higit pa sa 30 slots o multiple distributorship para dumami ang kikitain mula sa mga recruit. Sa direct selling, one-time registration lang at bawal ang maraming posisyon. Wala bang ugnayan ang dami ng recruit sa magiging income? Sa Legit, kumikita ka sa benta mo at benta ng grupo mo sa produkto at hindi sa dami ng recruits na nagbayad ng entry fees. Kung sakaling ihinto ang pagre-recruit, kikita pa ba ang mga sumali? Sa Legit, kikita ka pa rin dahil tuloy-tuloy ang benta ng produkto. Sa pyramiding, tiyak na babagsak ang negosyo kapag wala ng miyembro na ma-recruit at magbabayad ng entry fees. May proteksyon ba ang sino mang aayaw at gustong maibalik ang ipinuhunan? Sa Legit, may mga product return at buyback policy. Sa pyramiding, hindi na maibabalik ang binayad mong registration fee dahil ipinambayad na tong recruitment bonus. Hala! May halaga ba sa merkado o fair market value ang mga produktong binibenta? Bibilhin ba ng consumers ang produkto ayon sa presyo at kalidad nito? Bibilhin ba ng tao ang produkto kahit hindi sila magmiyembro? Sa ibang pyramiding kasi, kailangan miyembro ka muna bago makabili. At minsan, ang babayaran mo para maging miyembro, mas malaki pa kaysa sa halaga ng produktong ibibigay sa'yo. Kung oo ang sagot sa lahat ng katanungan na yan, legit yan! Kaya huwag matakot mag-deal. At kung hindi naman ang sagot sa maski isang tanong dito, naku, magdalawang isip ka na. Huwag maging biktima. Suriin ang kumpanya ng maigi gamit ang 8-point test bago mag-invest. Kung tanungin kang open-minded ka ba, balikan mo ng legit ba yan?
Ayun ang tanong. <laughs> Yan ang tatanong mo pag may nag-aalok sa'yo. Hindi ka lang aasa sa sagot niya, ikaw mismo maghahanap kung ano nga ba yung mga totoo, yung tungkol dun sa kanyang inaalok. Ngayon, sasample lang kita kung paano siya ginagawa sa isang kumpanya. Ipapakita ko sa'yo. Ito yung isa sa mga pinopromote ko ngayon. Gusto ko siya dahil maganda yung kanyang mga products, maganda yung kanyang sistema. So, tignan natin dun sa 8-point test. Ito yung unang tanong, di ba? May produkto bang binibenta? So, tignan natin, ha. Ito yung products nitong platform. Meron siyang mga e-courses na pwede mong aralin pag nag-enroll ka. Yan, marami dyan. Halimbawa, gusto mo magkaroon ng sarili mong Lazada store, mag-enroll ka dito sa e-com.
So pag natutunan mo na, apply mo yon, doon ka kikita. So, tingnan natin yung unang tanong, may produkto ba? Yes, meron. Tingnan natin yung pangalawang tanong. Ang komisyon ba ay mula sa pagbenta ng produkto at hindi mula sa registration fees? So tingnan natin ngayon. Unang-una, gusto kong malaman mo na free account. So wala kang babayaran para mag-register dun sa platform. Pangalawa, dun sa mismong product ka kikita. Pag may bumili ng product, dun ka may komisyon. Kaya dun sa pangalawang tanong, yes, dahil walang registration fee at sa product ka lang kikita. Tingnan natin yung pangatlong tanong. Hindi ba posisyon ang layunin ng pagbebenta ng produkto? Tingnan natin yan. Dito sa support website ng company, nakalagay na bawal ang multiple accounts. Isa lang ang pwede bawat tao. So, doon sa tatlong, yes, dahil bawal ang multiple accounts. So, tignan natin yung pang-apat. Wala bang ugnayan ang dami ng recruit sa magiging income? So, dito, walang recruit. Pero tignan na rin natin, ano? Wala kang mapapala sa mga magre-register sa'yo dahil free account. <laughs> Wala kang babayaran para mag-register. So, yes, walang kikitain sa registration. Number 5, kung sakaling ihinto ang pag-recruit, kikita pa ba ang mga sumali? So, wala nang recruit dito, pero tingnan natin. Halimbawa, wala nang pwedeng mag-register dun sa platform. Pero pwede pa rin silang bumili ng mga product. Maraming product dito. And then sabihin natin na bumili siya nitong isa dito, itong e-com. So nagawa niya ng kumita. Nagkaroon siya ng sariling online store. Kumikita na siya ng malaki. Anong gagawin niya sa kinita niya? Pwede siya mag-enroll dito sa mutual funds. So yun yung kung saan niya pwedeng palaguin yung mga kinita niya. Ay yung stock market. Diyan niya matututunan yan. So marami pa siyang pwedeng bilhin dyan. Halimbawa, gusto niyang maging success yung kanyang ibang parte ng buhay niya, pwede rin siya mag-enroll dito. So marami siyang pwedeng bilhin. So, hindi titigil pagka nawala na yung registration. So yes ulit dahil maraming products na binibenta. Yan yung pang-anim. May protection ba ang sino mang aayaw at gustong maibalik yung puhunan? So tingnan natin. Ito yung refund policy ng platform. Lahat ay may 7-day no questions asked money back guarantee. Kung hindi ka masaya dun sa course, babalik na sa'yo yung pera mo within 7 days. So dun sa pang-anim na tanong, yes, dahil may money back guarantee.
So may halaga ba sa merkado ang mga produkto? Tignan natin, no? Halimbawa, itong e-com course na 4,970 pesos pag nag-enroll. Nagtingin ako sa internet, itong Certified Digital Marketer ay nagbebenta rin ng parehong course. E-commerce program ang tawag nila. Tignan natin dito sa may bandang baba. Ito yung bayad sa kanila. One day, isang araw ka lang nilang tuturuan, 9,900 pesos. Kung gusto mo dalawang araw ka nilang tuturuan, 18,900 pesos. Kung gusto mo may certificate ka pa, 24,900 pesos. Kumpara natin dun sa kanina, e-com, 4,970 pesos. Panghabang buhay mo na na pwedeng aralin to, one-time enrollment fee. Sulit ba? Fair market value? Sobra-sobra pa nga eh. Napaka-sulit niyan. So, tingnan natin yung tanong na may halaga ba sa merkado? Yes, may sulit pa kumpara sa ibang kumpanya. So, tignan naman natin ngayon yung susunod na tanong. Bibilin ba ng tao ang produkto kahit hindi sila magmiyembro? Tignan natin ulit. So, ito yung platform. Wala kang babayaran para sa account mo. So, wala kang bibilhin sa membership. So, hindi ka kikita dun sa membership. Mag-enroll ka lang dun sa course. So, yung pangwalong tanong, bibilhin ba ng tao ang produkto kahit hindi sila magmiyembro? Yes, dahil walang registration fee. Tignan natin to. So, i-summarize lang natin. Ito yung walong tanong dun sa 8-point test. Yung una, may produkto. Pangalawa, yung komisyon ay galing doon sa produkto. Pangatlo, walang multiple, walang maraming posisyon. One time lang ang account. Then, walang recruitment. Hindi ka kikita dyan. Kahit na magsarado na yung registration, may income pa rin. May refund, money back policy ang platform. Sulit yung kanyang presyo. Then, pwedeng bumili kahit na hindi mag-member. Walang membership fee. So, base sa mga tinignan natin, legit na legit ang business na to. Hindi lang sa papel, kundi pati na rin sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. So I hope marami kang natutunan kung paano mo rin itong gagamitin sa mga papasukin mo o sa mga pinasok mo na para alam mo kung itutuloy mo pa ba o titigilan mo na. So thank you for watching. God bless and more success.